Siya na yan, Doc, yung gumagalaw.
Oo.
Ah.
Ito ulo, ito yung katawan.
Mala malikot, malikot po siya.
Gumagalaw na siya, ibig sabihin. Ah.
Mm.
Ulo yon, yung mga katawan.
Mm.
Ay, oo, gumagalaw siya, oh. May paa na, Doc, ano?
Oo, hindi lang siya.
Yun, oh, yung maliliit.
Oo, may kamay na din.
Ah.
Yung nagalaw din yung kamay.
Ayun. Gumagalaw na pala siya.
Yan, yan ang ulo. Ito inunan.
Inunan. Pero hindi pa, Doc, malalaman kung babae o lalaki.
Maliit pa.
Ilang months pa po malaman?
Mga seven months.
Ah, para malaman. Side. Hello ka naman. Yan. Okay mga ka-Onyx, ano? Kasama ko ngayon ang ating mahal na Reyna. At nakabihis kami ngayon, kami ay papunta ng O B G Y N para sa aming monthly check-up para kay baby. So yan mga ka-Onyx, no? Samahan nyo kami. Magpapa-check up tayo, kasama natin syempre ang ating mahal na Reyna. So nakita niyo mga ka-Onyx, ano? Yan, no? Ano ba sa tingin ninyo? Babae o lalaki ang anak namin ng aking mahal na Reyna? So pwede kayo mag-comment sa mga ka-Onyx kung lalaki o babae. Kasi ngayon alam niyo mga ka-Onyx, no, hindi pa ma-detect sa ultrasound kung lalaki o babae oh, ang aming magiging baby sa sinapupunan ng ating mahal na Reyna. So papunta kami ngayon O B G Y N. Tara mga ka-Onyx, samahan niyo kami. So pag in-ultrasound raw to mga ka-Onyx, no, makikita natin si baby. Yan. Kumusta ka na baby? Mm, I love you. Mm, yan mamaya mga ka-Onyx, no, malalaman natin kung anong itsura na ni baby sa loob ng three months and
One week?
three months, more than three months, three months and one week mga ka-Onyx. So let's go mga ka-Onyx, yung ating service, no, ito lang, itong ating tricycle, no, yan yung ating sasakyan papunta ng O B G Y N dito sa Calapan City. Okay? Tara mga ka-Onyx, let's go. Ah. Ayan mga ka-Onyx, no, lakad na tayo. Ayan mga ka-Onyx, no, narito na tayo ngayon sa O B G Y N. Samahan nyo kami, tara.
Holiday ngayon dito sa Pilipinas, ano, mga ka-Onyx. Kaya may time kami. May time ako na sumama, no, para sa schedule ng check-up ng ating mahal na Reyna at ng ating baby. Kaya masasamahan ko sila dahil holiday ngayon, ano, walang pasok. Ito pala yung mga stages ng pregnancy, ano, mga ka-Onyx, from week, week two hanggang sa manganak na.
Yung tracker.
Yung sa last check-up din po. Tapos nag-download po kasi ako ng apps.
Oo. Likot ah.
Siya na yan, Doc, yung gumagalaw.
Oo.
Ah,
Ito ulo.
Ma- malikot, malikot po siya.
Ito yung katawan.
gumagalaw na siya, ibig sabihin.
Nagalaw na.
Ah, ulo yon, yung mga katawan.
Mm. Mm.
Ay, oo, gumagalaw siya, oh. May paa na, Doc, ano?
Oo, hindi lang siya.
Yun, oh, yung maliliit.
Oo, may kamay na din.
Ah,
Yung nagalaw din yung kamay.
ayun. Gumagalaw na pala siya.
Yan, yan ang ulo. Ito inunan.
Inunan. Pero hindi pa, Doc, malalaman kung babae o lalaki.
Maliit pa.
Hindi pa.
Ilang months pa po malaman?
Mga seven months.
Ah, para malaman kung lalaki o babae. Gumagalaw nga.
Suhi siya.
Malakas ba siya, Doc?
Ay, ayun, kita ko na ba rin ikaw talaga?
Likot na likot.
Suhi to?
<laughs>
Suhi siya.
Ah, okay.
So, suhi pa naman, ay iikot naman yan.
Ah,
Nangangamba lang kami kasi baka mahina or what. So far, okay naman pala siya.
Yan, oh, yan, oo.
Oh.
malikot.
Gumagalaw siya. Ayan, oh. Oo.
Binidyo mo ga?
Oo, naka-video.
<laughs> Naka-video po.
Yan ang heartbeat doon. Yan ang heart.
Ayun yung heart.
Yan, tibok ng tibok na.
Mm-mm. Ayun, kita yung ulo niya. Gumagalaw. <laughs> Pati yung katawan niya. Ayan. Pagka ganyan, Dok, ibig sabihin gumagalaw siya. Yung ulo, ayan, oh.
Mm. Buhay na buhay.
Ayun, gumagalaw nga siya. Buhay na buhay. Ayan, nakakatawa. Gumagalaw siya. <laughs> Oh, galaw ng galaw yung ulo niya.
Uwe.
Tsaka yung katawan, yung paa.
Nanunuwag.
Nanunuwag.
Oo, nanuwag.
Okay. Mm.
Okay.
Siya ay fourteen, ibig sabihin ay tatlong
Ah. Ayan mga ka-Onyx, no? Tapos na tayo sa ating O B check-up. At Diyos ko, nakakatuwa mga ka-Onyx, no? Nakita ko yung uh, baby, ang likot niya doon sa ultrasound, no? Ang galaw pala ni baby, sabi ni Doc, maliksi raw, no? Masigla at active si baby mga ka-Onyx, no? Nakakatuwa. Pero hindi nakita ng ating mahal na Reyna. Mamaya, no, papakita natin sa kanya yung video, no? Binidyo ko rin mga ka-Onyx, so makikita nyo rin, no, kung gaano ka-active at gaano kasigla, gaano kalakas si baby. Nakakatuwa mga ka-Onyx.
So ngayon, punta muna tayo ng uh, Puregold. At bibili lang tayo ng groceries and then bibili rin tayo ng ref ngayon, no? Kasi kailangan ng ating mahal na reyna yung refrigerator, and titingin din tayo ng dining table, no? Kasi kailangan na natin yung magkaroon tayo ng ganun mga ka-Onyx. So later, ano, punta kami, samahan nyo kami mga ka-Onyx. Tara, let's go! Narito tayo sa Puregold Calapan mga ka-Onyx, no? So mag-groceries muna tayo bago tayo pupunta doon sa Imperial para tumingin ng refrigerator kasi kailangan din yun ng ating mahal na reyna, no, sa kanyang pagbubuntis. At syempre sa bahay na rin. Ayan, medyo malawak ang Puregold dito sa Calapan mga ka-Onyx. Ano? Ayan, sobrang laki ng Puregold dito sa Calapan talaga. Dapat hindi yung marami mga preservatives, ha? Baka puro chemicals naman yung bibili natin.
Hindi masarap to kasi pag may patola, di ba?
Kawawa naman si baby. Dapat mga natural, healthy, and safe food. Yan mga ka-Onyx, no? Ini-inform at nire-remind lang natin ang ating mahal na reyna para healthy and safe food yung mga bilhin natin dito sa Puregold.
Huwag ka na sumama, dito na lang ako.
Yan, no? Ayan mga ka-Onyx, no? Dati ako ang boss ng aking mahal na reyna. Ngayon, alalay na ako. Taga, taga-buhat ng mga pampinamili at pagbibili ng ating mahal na <laughs> Baligtad na ang panahon mga ka-Onyx, no? Tayo na ngayon ang alalay ng ating mahal na reyna. Dati, tayo ang boss niya. Joke lang mga ka-Onyx, no? Tumatawa ang mahal na reyna, ayan, no? Pagod na ako mga ka-Onyx, no? Sakit na ng mga paa ko. Sa kakasunod sa mahal na reyna.
Ah, tara na.
Baligtad na talaga ang panahon ngayon, ano? Hindi na ako ang boss. Alalay na ako. Dati ako ang boss ng mahal na reyna. Ngayon, siya na ang boss ko.
Ganun talaga. Binuntis mo ako.
Ha? Ano sabi mo?
Ganun talaga, binuntis mo ako. <laughs>
Naisahan tayo dun, ha? May sagot ang ating mahal na reyna. Sunod na naman tayo sa mahal na reyna, no? May binibili pa ulit sa dun sa kabilang dulo, mga ka-Onyx. Tignan natin.
Ikot muna tayo dito mga ka-Onyx habang hinihintay natin yung binibili ng mahal na Reyna, no? So, namimili pa siya dun eh. Ayan, no? Ikot-ikot muna tayo rito para hindi tayo mainip, ano? Yan, yung mga paninda nila rito. So, may mga foam din pala rito, ano? Tanong kaya kami ng Mandaue rito. Maganda raw ang Mandaue foam mga ka-Onyx eh. Masarap sa katawan, ano? Sumusunod sa katawan. Sunod ulit tayo mga ka-Onyx. <laughs> Naiiyak na ako. <laughs> Dito naman tayo sa mga fruits mga ka-Onyx, ano? Fruits and vegetables, no? Yan. Iba-ibang klaseng fruits and vegetables. Wow, sasarap ng mga ito. So, Yakult, no? Kailangan natin mahal na Reyna ng Yakult, kaya bumili kami ng Yakult.
First time ko ito matitikman.
Ha?
Parang first time ko ito matitikman blue. Lagi tayo pula, di ba?
Sige, tikman natin. Okay, sige.
Gusto mo milk?
Anong milk? Ay, oo.
Cow milk?
Oo.
Di ba meron na?
Bili nga pala tayo ng cow's milk. Ayun, oh, may mga binibili ako dyan na ano. Yung no fat. Dali. Dali lang mga ka-Onyx, ha. Bili kami rito. Ito, oh. High calcium, Nestle. Iniinom ko nga pala ito, no. Pampa tigas na mga buto mga ka-Onyx, no. Medyo mahina na yung buto-buto natin, eh. Ayan mga ka-Onyx, no. Uh, pasado alas dose na. Kaya nagrereklamo na raw ang baby namin, sabi ni ng mahal na Reyna.
Gutom na. Ito, zero point three fat.
Ano sabi?
Gutom na. <laughs> Nagwawala na siya.
Nagwawala na yung aming baby kaya kakain na kami pagkatapos ng konting bibilin pa namin.
Ito, zero point three fat. Ayun, eight point eight fat.
So dyan na tayo.
Dito.
Okay mga ka-Onyx, no? Magla-lunch muna kami dito sa labas lang ng Pure Gold.
Ay, ano ba bibilin mo? Mali ako nakuha. Ba't ako nang nilagay?
Ayun, no? Kumuha na ako.
Ito, hindi na to.
Mark. Ayan mga ka-Onyx, no? Mag-lunch muna tayo. Parang ano lang to, mga patikim na lunch. Pagbalik, pagbalik sa bahay, saka tayo mag-lunch ng totoong lunch mga ka-Onyx. Ayan.
Nag-crave lang ako sa ano. Lugaw.
So nag-crave lang sa lugaw yung ating mahal na Reyna at saka syempre, nag-aalburuto na raw ang ating baby kaya kumain kami kahit konti rito, ano, sa Pure Gold.
Masarap.
Masarap.
Okay mga ka-Onyx, no? Lunch lang kami sandali ah. So meron siyang itlog ano, tsaka manok yung lugaw dito, no? Yan. May itlog at manok. Yan mga ka-Onyx, nagbuko shake din kami ano. Masarap. Ano lasa? Tikman mo nga.
Matamis.
Makrema. Natuwa si baby. So, nabusog din si baby. Kaya mga ka-Onyx, kain muna kami ah.
Yung kinain ni Keisha ata, iba pa yun. Sa kayo nun?
Ng mga refrigerator dito mga ka-Onyx, no? Ang bestseller daw dito ay Panasonic, sunod ay Condura, then L G and Samsung. So Samsung no frost na yan.
Sir.
fifteen thousand lang. Ah, maganda rin ang ano.
Oh, sir. Andun na sir yung ice maker niya nasa taas.
May ice maker na rin siya. Pero
Panasonic.
Panasonic.
Kasi kung sa high energy, saving.
Kasi Panasonic din ref niya. So yung mga ka-Onyx, no, hanap pa tayo, tingin pa tayo. Pero mukhang Panasonic yung napipili ng uh, ating mahal na reyna. Inverter na, no frost. So tingnan natin ano, anong...
Kasi talaga, ano sila sa energy.
Takbo yan mga sixteen.
Oo.
Ito na lang.
Ako naman magbabayad. <laughs> Oo, quality na yan eh.
Ano?
Quality na yan.
Quality na to. Panasonic. Japan technology, ano. Ah, uh, Econavi, anong tawag doon?
Prime cooling sir. Yan yung pinakang ano niya.
Oo, Econavi, inverter, prime cooling.
Features niya ito. Prime cooling.
Matipid sa kuryente. Ano, kunin mo na. Kunin na raw, sabi ng mahal na reyna. Tingnan natin, oh, mga ka-Onyx. Ayan mga ka-Onyx, no, dyan tayo nang galing at pag-iisipan pa natin kung kukunin natin yun kasi hindi pa ma-deliver ngayong araw mismo. So ngayon mga ka-Onyx ay pupunta muna tayo sa kabilang store, no. Maghahanap naman tayo ngayon ng dining table, no. Sana may magustuhan tayo at sana merong mura at affordable na dining table para may magamit na rin yung ating mahal na reyna, no, pag naiwan natin dito. So yung refrigerator, subukan natin balikan mga ka-Onyx, no, pag-uusapan lang namin ang ating mahal na reyna. Punta muna tayo rito mga ka-Onyx, no, sa kabilang uh, store. Ito ba yon? O sa kabila?
Ah, sa kabilang store lang. Yan, marami tayong makikitang marami tayong makikitang mga dining table dito mga ka-Onyx, no? Tsaka mga sala set. Ayan, oh. Sofa.
One K. Saan na kaya yung eighteen K? May eighteen K kami dati na tiningnan dito, te eh.
Ano pong design, ma'am? Pwede rin po.
Ang pangalan ni ate, nakalimutan ko na. Baka yun yung doon mo. Pero
So, sana makahanap tayo ng medyo affordable at mura.
parang po, basta parang di ko na po wala dito nasa eighteen thousand siguro yun eh.
<laughs> Eh, sorry, parehas lang pala yun. Affordable at matibay at maganda.
Baka po meron kayo dyan sa picture.
Yan.
Kasi last time kasi, opo, sige.
Six-seater ano po?
Ito yung napili natin mga ka-Onyx, no? Na six-seaters, no? Ganitong klaseng design ng upuan. Yan. At ganitong klaseng design ng table. Yan. Ito. Yan. So, kukunin natin yan mga ka-Onyx, no? And then, papadeliver natin. So, nasa baba, nasa stock room yung six-seaters nila. Two-seaters kasi to, and then yung isa ay four-seaters. Yung six-seaters ay nasa baba. So, papadeliver natin yun. Bayaran na natin mga ka-Onyx. Ayan mga ka-Onyx, no, nanggaling na tayo rito sa Gams Home Plus uh, Appliances. So, may nakuha tayong dining table. Tayo ngayon ay pabalik na, no? Doon sa sa Calapan, no? Sorry. Tayo pabalik na doon sa Lord Jesus. Balik na tayo doon sa sa bahay natin, ano?
Imperial.
So, let's go mga ka-Onyx, tara. So, naglalakad lang tayo. Uh, balikan natin yung tricycle natin, ano, bago tayo bumalik sa Canubing Uno. So, ayan po, no, mas kasintangkad din ng ating uh, nag-demo sa atin yung ating uh, nabiling uh, refrigerator. Yan. Yan mga ka-Onyx, no. Uh, balik na tayo ngayon ng Calapan. Calapan City sa Canubing Uno, no. Sakay lang tayo ng tricycle natin. Okay.
Yan mga ka-Onyx, no? Kararating lang natin dito sa bahay natin, sa ating kaharian, dito sa Canubing Uno, Calapan City. So, nagla-lunch lang kami ngayon. Sobrang late na ng lunch namin. Anong oras na ba?
Three.
three P M na mga ka-Onyx, no? So, parang merienda lunch na yung ginagawa namin, no? So, ito yung lunch namin, ano? Yan, yung tinatawag na baroy, no?
Mm, sarap nga, te.
Yung shell. Anong lasa?
Sarap.
Sarap. So, masarap daw yung shells, no? Na baroy ang tawag yan mga ka-Onyx, no? Niluto yan ni Ate She. Ayun. Siya ang nagluto niya, no? Para sa ating pananghalian mga ka-Onyx. So, kain tayo nitong baroy na ginawa niya. May tanglad pa yan, no? Tsaka may gulay. Pwede palang haluan ng gulay yung mga shells natin, no? Ayan. Tapos yung ating panghimagas, meron na rin. Yan. Kinain na ng ating mahal na reyna. And of course, may pangmerienda na rin.
This is my lunch. Lunch ko na to.
Lunch na ng ating mahal na reyna, no? Kasi nagugutom na yung ating baby.
Papaya. Hmm.
So, meron na rin nilutong ano, no?
Banana. Banana cue.
Merienda, banana cue, no? Si Ate She, ayun, nagluluto pa siya ng uh, pangmerienda pa natin ng banana cue. Okay, kain muna tayo mga ka-Onyx, ha. Gutom na rin ako eh, at napagod ako, no, sa pag-aalalay, no, sa ating mahal na reyna. Baliktad na talaga ang panahon eh, no? Talaga. <laughs> Ganun talaga. <laughs> Dati ako ang boss. Ngayon, boss-abos na ako.
Busabos.
<laughs> Alalay na ako. Kain muna tayo. Lunch and uh, merienda.
Kumain ka na, boy.
Tikman natin ito mga ka-Onyx, no? Wow! Ito yung tinatawag na baroy, no? Bihira na lang itong mga shells na to, no? Hmm. Sarap. May luya, may bawang siya, no? Oh.
May okra.
Kain tayo mga ka-Onyx.
The best yun ng tanglad eh.
Ayan. Yan pa yung banana cue natin, no? Naghihintay sa atin. Okay. Kain muna tayo mga ka-Onyx, ha? Talagang gutom na gutom na ako, eh. Hmm.
Mako na kaya marami.
Okay na. Kain tayo ng papaya mga ka-Onyx, no? Hinog na hinog at sobrang tamis niya. Mm. Pagka ganito kasustansya yung mga kinakain natin mga ka-Onyx, mga healthy, no? Talaga namang lalakas ang immune system natin. Prutas, banana cue. Tignan mo, pakita mo yung banana cue natin. Yan.
So, yan pa, no? Panghimagas pa lang yung ginagawa ko ngayon mga ka-Onyx. No? Panghimagas pa lang to, wala pa yung merienda. Sabay-sabay na yung mga ka-Onyx, no? Lunch ko, baroy. Wala na akong rice ngayon, ano? Para medyo mas healthy. Then, panghimagas na. Kasunod nito, pangmerienda, no? Sunod-sunod na lunch, panghimagas at pangmerienda. Tara mga ka-Onyx, kain tayo. Ha? Mm. Mm. Okay. Katatapos lang namin mag-dinner, uh, no, ng aking mahal na reyna. At eto, gabi na naman, natapos yung ating uh, buong transaksyon, no, sa buong araw. So, nakapagpa-O B kami ng aking mahal na reyna, no? So, nakita natin kanina mga ka-Onyx, ano, yung ating baby, no? Exciting. Nakita natin na kung paano siya gumalaw in three months and one week, no? Gumagalaw na siya, no? Ang sabi nga ng O B doctor natin, ano, nanunuwag daw kasi parang ang galaw ng ulo niya, no?
Ang likot.
<laughs>
Ikaw nakakita, hindi ko nakita yun.
So mamaya, ipapakita natin sa ating mahal na reyna, no, kung paano nanunuwag yung ating baby sa loob ng kanyang sinapupunan. Hello baby, kamusta ka dyan? At ngayong hapon mga ka-Onyx, ano, ah, sobrang galaw niya, no? Nananakit o ano.
Ramdam na ramdam mo talaga siya.
So talagang ramdam na ng ating mahal na reyna yung baby sa loob ng kanyang sinapupunan. Talagang nagugutom siguro si Beba, si baby, no, sa loob, kaya nagwawala talaga, no?
Oo.
Kaya <laughs> kaya ang ginawa namin ng aming ng aking mahal na reyna ay kumain lang siya, no. Matapos ka kumain, ano, mga ka-Onyx, no, wala na, no. Tumahimik na, siguro nabusog na si baby <laughs> at natulog na. Bago pala tayo matapos mga ka-Onyx, no, gusto lang natin magpasalamat sa inyong suporta sa amin. So maraming salamat. Ganoon din sa mga nagpa-shoutout, ano, kay Sir Olivo Kimio ng Tanauan City, Batangas. Shoutout po sa inyo, no, Sir Olivo. Maraming salamat sa iyong suporta sa amin, ano. At God bless, sana lagi kayong ligtas kung saan man kayo naroon. At sa lahat po ng ating mga viewers and subscribers, thank you so much. At sana po ay uh, palagi kayong ligtas kung saan man kayo naroon. Okay? Yun lamang mga ka-Onyx, no? Sana uh, yung ginawa namin ng aming, ng aking mahal na reyna, no? Kung nakita nyo yung table namin, ano? Yan, nagtitiis kami dito mga ka-Onyx sa table namin. So kanina, naghanap na kami ng yung medyo komportable namang table, no? Para maging komportable naman yung ating mahal na reyna, no? Sa, dito sa bahay, syempre. At kasama din yung ating mga magiging bisita para maging komportable din. Syempre, pag narito rin ako, no? Kaya Bumili tayo ng bago. No? Siguro ang deliver pa nun mga ka-Onyx ay mga on Monday pa, mga two days pa, no? Yung ating uh, table. And of course, isa sa mga kailangan ng ating mahal na reyna, no? Yung refrigerator para maistakan siya ng pagkain at lahat ng kailangan, no, para kay baby ay pwedeng i-preserve, no, sa ating refrigerator. Yun lang mga ka-Onyx, no? Maraming salamat ulit sa inyo and see you later. Hindi ka naman nagbabay.